Bakit nga ba ako nagra-ride? Tanong ang karamihan sa akin. Well, eto lang, isa lang ang masasabi ko. Well, simple lang. Kung bakit ako nagra-ride, kasama ko mga kaibigan ko at sabay-sabay namin pinapakita ang ganda ng Pilipinas. Iba talaga ang saya kapag kasama mo ang tropa at kaibigan mo, lalo na sa ganitong ride. Tapos sabay-sabay niyong makikita yung mga taong nag-aabang sa inyo. Yung ngiti nila hindi matutumbasan at hindi mababayaran. Kaya ito, gumawa ko ng isang video na magpapakita kung gaano kasaya yung mga taong nakasalamuha namin. Siyempre, sobrang thank you ako at napasama ako sa grupo ng Team Evo All-Star. Ipapakita ko muna sa inyo yung picture ng bawat isang Pilipino at kababayan natin na matyagang nag-antay sa amin dito sa Bicol. So kung isa ka dito sa mga nakasama ko sa picture na to, mag-comment ka lang. Sobrang astig ng mga taga Bicol. Thank you, maraming salamat sa mainit na pagtanggap mga Bicolano at Bicolana. Maraming salamat at isa to sa ride na hinding-hindi namin malilimutan. So wala nang cut-cut to, para sa inyo to, sabay-sabay natin tong panoorin. At syempre, kung proud Bicolano at Bicolana ka, share mo tong video na to nang makita naman ng ibang mga taga Bicol.
Ay, teka lang yun. Ang gwapo mo lang sa personal,
Alas 10 kami nag-antay sa iyo.
Oh, grabe naman, tagal.
Ay, tunay! Alas 10 kami nag-antay. Inintay namin na labas ng mga bata.
Yung sticker po nasa isang sasakyan pa yun.
Isa lang po. Tatlo sasakyan yung dumaan.
Ayun, nandun yung isang sticker ko. Ubusan ako, ma'am.
Pakboi! Idol kita!
Ingat, thank you. Ingat po, thank you.
Picture po.
Tara po. Ang mga baby.
Sama daw ito, sama, sama, sama. Ayun, bebe, ah. Yee!
Nakakaya.
Thank you mga boss. Maraming salamat. Naubusan eh.
Sama tayo.
Thank you. Hi, ma'am. Ako, ma'am. Thank you.
Kailan ang balik nyo? Kailan ang boy? Kailan ang balik nyo? Kailan ang balik nyo?
Po. Isang linggo kami dito sa Bicol.
Meron na yan, magbalik!
Ay, gagawin. Yo, syempre. Ay. Yo, syempre, big shoutout sa lahat ng mga taga-Calauag. Yan. <laughs> Thank you, thank you. Thank you, maraming salamat.
Ibo, Ibo!
Ano sabi nila? Ano sabi?
Mahal ka pa po, boss, ni Jerry White!
<laughs>
Boss! Mahal na mahal ka pa ni Jerry White!
Awit! <laughs> Nice one, nice one. Thank you, thank you mga tol. Thank you. Thank you, thank you mga tol.
Idol! Namin, boss, yung pagbalik nyo, yung pagbalik nyo, boss.
Thank you, idol. <laughs> Thank you, thank you, tol. Let's go! Opo, totoo. Kalbo po ako sa personal. <laughs>
Idol, picture kami, idol.
Idol. Thank you.
Picture kami dalawa, idol.
Naubos po ma'am yung akin. Naubusan ako. Ano, palagay lang po saglit. Baka pwede pa picture naman ako.
Oh, sige, sige.
Oh, tara.
Sige, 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 sige.
Ay, isa pa, Ibo. Ibo! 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 Ah, tara pa selfie lang isa, oh. 1, 2. Wala na akong sticker eh.
Naubos na ako ng takboy!
Ah, papicture muna ako dito. Papicture ako. Ako naman, papicture ako, papicture. O, tara. Tara kayo, eh.
Yes!
Sticker ka pa, idol.
Pagod na, idol, pagod.
Yo, what's up?
Busan ako ng sticker, mga idol eh.
What's up?
Shout out!
Shout out!
Boss, tanggal helmet, boss. Sticker, boss. Boss, tanggal helmet.
Wala naman sticker, boss? Boss, boss. Helmet, pasuyo. Kaunti lang.
Pahinga muna, pahinga muna. Pahinga muna, boss.
Sticker, sticker.
Wala, ubusan ako ng sticker eh.
Boss, di kami nagmamadali. Hi, live.
Ano, busan na siya yung sticker?
Nandun sa ano, nandun sa isang sasakyan.
Boy, may sticker.
Pakboy!
And
Boss,
Wala ako eh.
Hey, idol!
Sticker.
Hey!
Ubusan ako ng sticker, mga idol.
Hey! Mag-iga, boss.
Eh, <laughs>
Hey!
Sticker po, sticker.
Maubusan ako eh.
Ingat po, ingat.
Thank you, thank you mga idol.
Ingat, boss, boss, boss.
Thank you.
Ingat, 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 ingat.
Thank you po, sir.
Oh, sige, sige, sige. Ingat, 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 ingat.
Boss, pa-picture, boss. Boss, picture.
Ay, puta iyo!
Thank you. Ingat.
Back boys! May sticker!
Naubusan ako, boss eh.
Ha? Ay, naubos na!
Naubusan. Salamat nyo! Hindi ko rin po alam.
Saan pa ba,
Oh, mainit yung tambucho, mapasok kayo ha. Lapnos talaga yan pag dumikit kayo.
Isa pa, isa pa dito. Boss, isa pa, boss.
Thank you, sir.
Boss.
Picture sa anak ko.
Dito ka, boss. Tingin ka, boss.
Dali, Papa, dali.
1, 2, 3.
Ikaw, eh muna kayo, eh! Ibo! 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 Ah, papicture ako!
Boss! Hey! Yes! Boss! Boy! Boss! Kita sa vlog! Boss! Baboy! Baboy!
Okay, pa-picture ako ha.
Sige, boss. Sticker, idol!
Naubusan ako mga idol. Naubusan ako.
Idol, basta may picture na okay na yan. Parang sticker. Let's go! Pakboy, sticker! Sabaw! Sabaw, idol. Send ko kay Papa P. Send ko sa Papa P, boss.
Thank you.
Pakboy! Pakboy!
Pakboy, sticker! Pakboy!
Ano gumana ng cellphone ko na isa?
Ako man daw.
Thank you. Thank you, thank you.
Boss. Boss, picture na to bata.
Hey! Pakboy!
Open your teeth! Pakboy! Pakboy!
Pambansang Pakboy to eh.
Idol, pwede pa pirma, idol?
Sige po.
Picture ako, sir. Sir, may sticker, sir.
Naubusan ako, sir.
Ata, sir.
Boy!
Pakboy!
Thank you.
Idol, pwede pa pirma dito sa helmet. Idol, may papirma ka?
Wala akong pwede.
Pakboy, yung tatay ko!
Hey!
Sticker! Sticker, sir!
Naubos po eh.
Sticker!
Wala na, wala na.
Boss,
Pakboy! Walang sticker! Nauna na?
Ay, video pa kaniyo.
Boss, welcome to Libanan, boss! Bukas, bukas.
Ba't kasi may ano, may flash?
Pwede po magpapirma?
Boss, may picture, boss.
Idol.
Idol,
Halatang pagod-pagod na si Idol.
Kaya ba tuloy?
Boss, idol. Mga boss, idol. Salamat sa idol. Idol, papel.
Boss, walang helmet. Bye. Idol. Ay, Idol, ingat sa biyahe.
Thank you.
Idol, pa-picture po.
Guys, ako naman pagbigyan niyo, pa-picture ako. Wait lang.
Sige, sige, oh. Sige, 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 oh. Pasama sa vlog mo, Idol.
Guys, ang kailangan eh!